Yan. Good morning, good morning. Mga idol, good morning.
Pabataan na kami, guys. Oh, dito na ako Bataan, sa lugar, guys. Sundan naman ang bus, ang bus na.
Ayo.
Bus na naman kay. Na. Paano ka pala asa ni kanan eh?
Kami ang ilog dito.
Batis ka,
Batis din. Batis bitaw kila sila sa bagay.
Ano, na mga mga mga.
Ini ito man apa mo ini kan pagkakiro ini.
Oh, sa lugar ni.
Ito. Ito.
Oh, kakahuyan na.
Yan. Kita miring guys. Doon tayo sa kabaw.
Bertik, bertik. Kontraplo, kontraplo. Ano tadi? Tadi bisa bisa tadi. Kontraplo kang igor mo.
Asa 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 kita dito.
Asa kay mo dati, may mo dati mo kuan. Ano dati ba?
Ano dati ako na?
Bataan diretso pa. Swimming pool ba daw dito tapos batis ah, boting.
Ani ha. Yan dulo.
Yan oh, may piso. Ah, basta
Yan yan yan. Yan yan.
Yan lagi mereka. Wala ka lagi lagi. Sound. Pare na konti na.
Guys. Balik malam wala sila pita kaya hanap ni guys kaya naman urot na si No.
Oh,
May baka sa ko niya.
Bukid naman mo kuan.
Ako ako sa mga bata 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 bata. Isa isa.
Guys, oh. Grabe ko na init rin, oh. Ayo, patay-patay mga kahoy dre. Patay init ko mga dre Manila, oh. Nagkalit ang vlogger ni guys. Abangan niyo ito niya guys, niya mo guys. Kaya akong video niya edit forward niya ko ha. Adi ka pa ganun guys, yo. Di na matabang. You tell me. <laughs> Bakit nga ba? <laughs> Bakit nga ba? Mahal kita. Just tell me.
Guys,
Gusto sila layo pala. Ini nga lugar karami kini lugar.
Ay, rito. Get out.
Guys, mataas ang kalsada, ang kalsada dito. Oh. Okay. Wait, just tell me. Asa, asa, ako na yan. Ya, ako baka. One ah. So. Bakit nga ba? Just tell me. Uy, lasang naman ni guys. Magapiki naman kayo ko na tao. Nagkakawa naman na tutuloy oh. Sunod po. Hala. Unsa naman tao lugar ay? Layo-layo ko din ko na mo. Ti mais do. Ay, bukid ni guys. Mais sige na.
Shout out sa mga mais. Boss, shout out sa mga dyan. Oh, dito nakasanggi na dito. Sanggi na guys.
Puro vlogger na tayo ron. So, oh, ya. Yan siguro guys. Kani ram kinakatay niya mga kalsada diri ah. Bataan ni Bataan. Medyo layo-layo pa din naman. Hindi ko pa mabot. Yan guys, medyo ano? Bakit nga ba?
Kami pa guys, guys. Baba, uwang bawang.
Eh, punta kayo bro.
Ako ulit pa rin ako, pa sa bata na pulis para Tagalog pa, batis na.
Ah, pag sa akong video guys, kasi oh, para mag-cruising na pre, pikin naman kayo, magpasi mabiyan niya boss. Okay. Dito na muna kami. Kulong ka po.
Okay, guys, naghantay pa kami dito guys. Dito na kami sa ano, tapat ng ano yun. Save More Market sa Bataan. Punta pa kami dun sa ano, suminga namin. Kaya na yung video ron. Naghantay pa kami sa bus namin nandun pa, bumili pa ng beauty. Oh, mamaya, update kami namin guys, mamaya, maya.
Guys, oh. Yun. Na, kaya na po mi diri, guys. Sa meron. Hindi ngayon makita, guys, kay nag-drive kay ko. Kay daghan na kami ning vlogger ani ron. Ah, mo ni video-video ta. Oh, da oh. Kahuyan oy, tay. Sorry, tay. Daan mo na tay ha. Yan, marami vlogger naman tani, puro naman tani vlogger, guys. Oh. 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 Kana amo nang kaubang pod, vlogger na po vlogger guys sa kabok. Diri duhang vlogger diri. Sa ano niya na karon, guys, puro kita ni.
Santol Rio.
Kinsa na kayo mo like ug share niya itong mga video, wala gyud tabla ni gyud tani, oh. Daghan na tayong vlogger ng Pilipinas. Oh, kakahuyan naman ni diri, guys.
Bukid daw. Bakay.
Te, oo.
Wow, na ako niya, karga ko na niya.
Wala tayo mo share na itong mga video kay diha nakanang kauban ako na ako'y vlogger isa. Diri ako. Isa vlogger po. Oh, mo na ni gingon ro kita tanan ni Pilipinas, puro na ta mag-vlog ani. Wanay mo like sa itong video, wanay mo share, wanay mo comment. Eh, daghan naman ta vlogger ani. Ano yan? Sa ano eh, Mike, ito, kana, nako na, vlogger po to. Oh, to. Tapos vlogger. Logi Pinas ani. Mo na ni gingon ron nga, ah. Kanya-kanya, nagutagkuan ko na to diskarte sa tong channel ani. Yan guys, oh. Punta kami sa malaking cross. Akyatin namin yan dyan, oh. Korea, ano lang guys, kasi ngayon lang kami nakapunta dito eh. Yan oh, kabayanan guys. Oh. Maningking yun din guys nga. Na. Ano magod may kanang mag-camping mi nan kuan ba? Bukid. Oh. Ay, paingon nig Samar di ba? Mana ni guys, bali kita ni.
Shout out taga rito, shout out.
Mapuro vlogger na tayo ng Pilipinas ane. Ah, uyahay na kayo. O, tapay isa guys, oh. Yung kamot oh, gawas-gawas na oh. Ah, kamera oh, to, to, to. Kana siya, kana. Oh, to, oh. Kamera oh. Hala, gawas na kamera. Mo nang gingon guys, nga kita ni wala gyud mo share sa itong mga video ani kay kita pareho na ta vlogger tanan. Kisa pa may mo share. Katong mga wapay mga cellphone. Oh.
Ah, you know, resort to.
Yan na guys. Puro vlogger na tayo dyan natin. So, guys. Oy, lagyan tubig si. May laman na yan, nabili na namin.
Tara.
Paano na yan? Puro.
Ha? Ay, Kuryo. Kuryo.
Mga vlogger na tayo puro.
Guys.
Ah, guys, so kini mo ni kam ko ni nga among kuan rin to sila hotel po sila.
Asa naman eh, buo. Padagan na po na mong amo, tara po. Harvest na mangga ini.
Ayok ko si isa di. Ano sir? Yan na guys, oh, kakahuyan na. Hoy, pre, ano lang. Yan na guys. Mo ning gingon ni guys nga di wala may masabot ani nga sa lugar ni. Ah, eh, kakahuyan na gyud. Oh, kawayanan ba? Kahuyan. Oh, lasag-lasag yun gamay. Shout out sa mga taga rito. Yung mga ano ha.
Lang punta na nyo guys, bukid.
Kasi ano na to eh.
Bundok Bundok. Malamig ba? Malamig.
Yung mga nice dyan.
Hangin.
Yan guys, ano na tayo dito. Pababa tayo.
Guys. Maganda nga talaga bundok.
Yun. Yun oh, probinsya na talaga oh.
Probinsya pa maganda.
Bataan! Uy, six. Uy, uy. Yawan, uy.
Wala talaga, paano na
Ay. Shout out sa inyo, boss. Yan guys ba? May kabayo oh!
Horse.
Namatlag.
Horse.
Kabayo, kabayo, kabayo. Kabayo oh. Si Idol Boysita nandiyan sa cellphone ko guys oh. Yan, nakita sa salamin. Yan. Senador! Huwag natin kalimutan yan. Tutulong sa atin yung mga driver. Lahat ng mga driver dyan, mga rider, tulungan natin si Call Bisita. Atin yan. Kasi yan tutulong pa sa atin pag maano tayo naman sa kalsada. Lahat ng mga rider dyan.
Palit yung sa aking ilaw dito, kaya kinilaw.
Driver.
No?
Oh, ito. Wala uli.
Siguro guys, na siguro tuba dre, wa may tuba dre bigya.
Saan yung lugar ni guys? Wala tayong alam dito.
Pili pa mo dito.
Pababa kami guys, pababa.
Ah, dito.
Ay, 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 mga bata. Te, shout out te.
Dito na kami papasok na naman.
Ganda. Puti.
Ah, di ha. Guys.
Yan guys, pababa na kami.
Pala oh.
Yun. Oy! Mga Duterte naman dyan! Yan, solid, solid. Team Duterte, solid, solid, solid. Ang dami pala nito.
Ah, ilog nga.
Bates.
Ano, ilog nga guys. Ilog oh.
Oh, yan sapa.
Oo po. Kasi po, mamaya po, wala na po dito, balik po sa bahay. Wala na po kasi tayo. Opo, sir, pwede po. Pwede po.
Ang sa kaliwa po. Kasi kasama niyo po
Abot na guys, abot na.
Okay.
Dito lang, bye-bye. Bye-bye yo, bye-bye yo.
Thank you, boss. Sana nito guys. Daghan na kayo nagkuhan guys. Asam tani mo drop ani.
Parking. Sige, magsusunod ko niyo.
Ha? Ay, kaya asam tapad lang. Yan guys.
Parking.
Ayan. So ano tayo dito sa ano. Og dire isang video guys. Oh, video video guys. <laughs> Sarap dito guys. Sa Sete. Pangit dito guys. Sarap. Sarap dito. Sarap dito guys. Sarap ng pakiramdam. Guys. Yun. <laughs> Panis. Gusto ko sasakay dyan kaso mahal man bayad. 150 may bayad. Kasi mahal yung ano dito. Oh, diba? Angas dito guys. Yun yung pang-upload, pang-edit dito. Para lang ano. Yung mga ano dito guys. Bates mamaya sa swimming pool kami. Swimming pool po kami mamaya. Guys. Swimming pool tayo mamaya. Sige, ano, swimming pool. <laughs> Ligid-ligid yung murag sama. Ligid-ligid. Dagdag sa edit ba? <laughs> Babad og tubig oy. Tubig di babad ka <laughs> Atay. Ta. Ta. Dangob yati. Dulas dito. Madulas.
Nakakatakot nga.
<laughs> Baka mapali yung ulo mo sa bato eh. Guys. Dito.
Mamaya na mag-aano ka.
Sabi ka nga, ay subscribe. Idol nyo kami.
Yan ang video dito. Huh. Teka, cellphone dito.